Hello sa inyong lahat! Bali, ang topic ko sa video na to ay kung magkano na nga ba ang sinasahod ng mga nagtatrabaho dito sa Espanya as a domestic helper. Dalawa ang klase ng domestic helper dito sa Espanya: stay in at saka stay out. Pero alin man sa dalawa, parehas lang yan ang sahod. Depende lang talaga sa amo na makukuha mo. Bali, ang sahod dito ay magsimula muna tayo doon sa pinaka-minimum. Ito at ito ay base sa batas. Pero hindi lahat ng amo dito ay sumusunod sa batas. Magsimula muna tayo sa dapat na ipapasahod ng amo dito sa Espanya. Ang pinaka-minimum na dapat nasasahurin ng mga nagtatrabaho dito ay 14,000 in 1 year. Kasama na dun kasi ang bonus na or yung paga na tinatawag. Pero depende sa amo kung paano ang pagpapasahod na gagawin sa'yo. Meron kasi itong tatlong klase. Una, yung tinatawag na 1,000 plus 14 pagas. Ang ibig sabihin nun, ang sahod mo per month ay 1,000. Then may bonus kasi na natatanggap dito sa Espanya tuwing katapusan ng June at saka bago mag-end ng December. Depende sa amo kung kailan ibibigay, kung pwedeng bago magpasko or sa katapusan, isasama na sa sahod. Ayan. Ibig sabihin nun, 1,000 every month, then kapag June at saka December, tig 1,000. Kaya in total, in 1 year, ay makakatanggap ka ng 14,000. Yung number 2 naman ay ang sahod ay 1,076 plus 13 pagas. Ibig sabihin, every month makakatanggap ka ng 1,076 per month. Then, ang bonus na matatanggap mo every June at saka December ay 538 euro. Then, yung pangatlo naman ay ang sahod mo ay 1,166 plus 12 pagas. Ang ibig sabihin naman nun, every month makakatanggap ka ng 1,166 at wala ka ng bonus na matatanggap every June at December. Kasi ang ginawa ng amo ay isinama na yung bonus mo o hinati-hati yung bonus mo, idinagdag doon sa sahod mo para hindi rin mabigat sa kanila ang pagbabayad sa iyo or ang pagbibigay sa iyo ng bonus. Kasi syempre, pag dumating ang time ng June at December, medyo malaki ang ibibigay nila na pera sa iyo. Ayan yung dapat na minimum na sasahurin kapag andito ka sa Espanya. Pero yung iba naman ay nakakatanggap o nakakatsyempo ng mga amo na ang pinapasahod ay malaki sa pinakang minimum salary. Yung iba nagpapasahod ng 1,100, 1,200, at yung iba 1,300. Siyempre, depende yan sa mga pangangailangan ng employer. Kung halimbawa, ang employer na naghahanap ay may maraming anak, Tapos malaki yung bahay niya, then may alaga pa silang aso, natural nang ipapasahod niya ay 1,300 or mas malaki pa, depende. Yung iba naman ay nagpapasahod pa rin ng below the minimum kasi may nababalitaan ako, ang offer pa rin ng amo ay 950 kasi nga isa lang ang anak, tapos maliit lang ang bahay at halos walang ginagawa sa bahay. Ano bang mas pipiliin natin? Malaking sahod na stress tayo or pagod na halos kulang pa yung ipapasahod sa dami ng ating ginagawa, or doon tayo sa mababa na hindi naman tayo mai-stress at kayang-kaya natin ang trabaho. Ayan, depende yan sa inyo. Lahat ng nagtatrabaho dito as domestic helper ay may mga benefits. Ang isa na dito ay 1 month vacation with pay. Kaya lang, bawat amo ay may iba-ibang pagbibigay ng vacation. Pero kadalasan, every August yan, yung 1 month na bakasyon. Halimbawa, magtatrabaho ka, babayaran ka ng isang katumbas ng isang buong sweldo kung yon ang iyong bakasyon. Pero kung halimbawa, hindi ka naman nila pagtatrabahuhin ng isang buwan, may bayad ka na 1 month salary. Then, kaya lang, may ibang mga employer ang ginagawa ay pinuputol-putol yan. Halimbawa, 1 week kapag Pasko, 1 week kapag mahal na araw, yan, depende-depende. Halimbawa, umalis sila, ayan, ibabawas yan sa bakasyon mo. Kung halimbawa, ang matatimingan mo na ang iyong bakasyon ay putol-putol, katumbas niyan ay 22 days lang na weekdays. Hindi kasama doon yung Sabado at saka yung Linggo. Ayan, depende-depende. Kung halimbawa naman, ang iyong bakasyon ay hindi mo naubos o hindi mo na-consume, babayaran nila yan sa end ng taon. Kadalasan, ang katumbas ng isang araw ay 30 euro. Siyempre, i-divide mo na lang kung ilang araw yung hindi mo nagamit. Ang isa naman sa mga benefits na binibigay dito ay yung private insurance. Kaya lang, hindi lahat ng employer ay nagbibigay ng private insurance. May mga amo na kinukuhanan ng kanilang mga chika ng private insurance. Yung iba naman ay wala. Mas maganda din kung may private insurance ka para anytime na may nararamdaman ka, pwede kang pumunta sa ospital para magpatingin. Yun nga, kung halimbawa naman wala talagang magagawa, hindi ka bibigyan ng private insurance, pwede naman ang gawin mo, ikaw na ang mag-voluntary na kumuha ng private insurance mo, kaya lang ikaw ang magbabayad. Halimbawa naman wala talaga, pwede ang gawin nyo ay pumunta kayo sa public hospital at doon kayo magparehistro kung saan kayo location naka-empadron.
Kaya lang, ang pangit lang doon kasi hindi kayo basta-basta pwede magpa-check up. Kailangan nyo munang kumuha ng schedule. Ang pagtatrabaho dito sa Espanya ay depende sa amo na makukuha mo. Kasi may mga amo na sagot nila ang pamasahe, meron namang amo na hindi nila sagot ang pamasahe. Bali, ibabawas mo doon sa sahod na ibibigay nila sa iyo. Kung halimbawa naman ang iyong makukuhang trabaho ay ikaw ay stay out, ang ibig sabihin magtatrabaho ka lang mula Lunes hanggang Biyernes. Kaya lang depende rin yan. May mga amo na kahit stay out ang trabaho mo, may iba o ilan na may trabaho ka kahit Sabado. Ang oras ng trabaho mo ay 8 oras lamang sa loob ng isang araw. Yung iba ay 9 hours pero may pahinga yan na isang oras. Yung iba naman 10 hours pero may pahinga na 2 oras. Basta ang total niyan, ang pagtatrabaho mo ay 8 oras lamang. Regarding naman sa pagkain, mapa-stay in man yan o stay out, ang kadalasan dyan ay libre ang pagkain. Ang kagandahan lang kapag ikaw ay stay in, hindi ka mapipressure sa pagbiyahe kasi ang kapangitan o ang pangit lang talaga kapag ang trabaho mo ay stay out, lalo na kung ang makukuha mong trabaho ay malayo sa tinitirhan mo, medyo yung ikukonsume mo na oras ay doon sa biyahe. Kung ang trabaho na makukuha mo ay stay in, ang ibig sabihin magtatrabaho ka mula Lunes hanggang Sabado. Then depende sa amo kung hanggang anong oras ang pagtatrabaho mo kapag Sabado. Yung iba alas 12 nakakauwi na sa kanilang mga boarding house. Yung iba naman hanggang alauna, alas 2, pag minalas-malas, alas 3, alas 4, at yung iba ay inaabot pa ng alas 5 na nagtatrabaho sa kanilang amo kapag Sabado. Meron din pala na stay out na hindi libre ang pagkain. Depende kasi yan sa employer. Pero mostly kahit stay out ka ay libre pa rin ang iyong pagkain. Ang kagandahan lang kapag ang trabaho mo ay stay in ay hindi ka mapapagod sa pagbiyahe kasi andun ka lang sa bahay ng amo mo. Ang disadvantage naman ng stay out ay yun nga, ilang oras din ang ginugugol nila sa pag-travel papunta sa kanilang mga amo. Depende na lang kung ang trabaho na makukuha mo ay malapit ka lang doon sa tinitirhan mo. Ang kagandahan nga lang kapag ang trabaho mo ay stay out after ng 8 hours na pagtatrabaho mo, para kang ibon na malaya na makakalabas ka at makakapunta ka sa gusto mong puntahan. Unlike kapag stay in ka, medyo mahaba kasi yung oras. Pinakang ano, nasa 12 hours a day. Kaya lang, syempre, medyo petiks yung trabaho, hindi mabilisan kasi hindi naman per hour ang pagpapasahod sa'yo, kundi per day. Sana may natutunan kayo sa video na to at kung nagustuhan mo ang topic na to, i-click mo na ang like. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button. I-click mo na rin ang bell button, piliin mo yung all para ma-notify ka ni YouTube every time na may bago akong upload. Maraming salamat sa panonood. See you in my next upload. Bye!